Alaga kong hugis bilog, barya-barya ang laman loob. Alkansya. Parang kikikiti ang galaw, maraming paay naghahabulan. Alupihan. Bahay ng salita, imbakan ng diwa. Aklat. Tumutubo ito, namumuti-muti at nangingitim-ngitim. Amag. Mumunting biyaya sa kalangitan, nakababasa rin sa bumbunan. Ambon. Hindi tao, hindi hayop, bumubuga ng usok. E-comment mo ang sagot.